Dear Madi. Madi, naaalala ko nung kabataan ko sa probinsya. Tuwing hapon ay nakasanayan na naming maglaro sa tabi ng ilog. Yung tipong simple lang ang buhay, yung walang iniintindi kundi paano maging masaya. Minsan, yung kukuha kami ng dahon ng saging. Pagkatapos gagawin namin itong bangka at padadaos-dosin sa agos ng tubig. Pagkatapos maghuhulaan kami kung kaninong bangka ang unang aabot sa dulo ng ilog. Yung tipong akala namin noon na yun na ang pinakamalaking problema namin. Kung sino ang matatalo sa aming lima. Pagkatapos naming maglaro, ay maghanap kami ng mga hinog na prutas sa tabi-tabi. Gaya ng mangga, bayabas, o di kaya santol. Yung man tipong hindi mo na kailangan bumili noon. Kasi andyan na sila at libre pa. Tapos pagka-uwi mo ng bahay, ay naghihintay na ang lola at lolo ko. Nag-iihaw ng mais sa labas ng bahay. At yung tipong amoy na amoy mo yung inihaw ng mais. Sobrang nakakatakam. Yun bang wala pang gadget noon? Kaya sa ilalim ng puno lang kami nagkukwentuhan habang kumakain ng mais at sinisipsip ang gata ng buko. Yung man tipong kapag gabi na, ang liwanag namin ay gasera o yung mga alitaptap sa bakuran. Iba talaga ang pakiramdam kapag nakikita mo yung buong kalangitan na puno ng bituin. Yung tipong wala pang masyadong ilaw sa paligid. Kaya ramdam na ramdam mo yung katahimikan sa gabi. Sobrang aliw kami nga magkakaibigan na nagkukwento ng mga katatakutan. Gaya ng mga aswang, duwende,